Temporaryo anay nga naguntat sa paglayag ang pila ka mga fishing boat kag nagdung kaanay diri sa Iloilo River bilang paglikaw sa disgrasya samtang ginapaabot ang epekto sang bagyo Tino. Sa interview sang Bomba kay Andrew Dasas, kapitan sang fishing vessel nga Concepcion, yagin pahayag nga nagikan sila o kung nagikan pa sila sa Tiola San Joaquin, kagin pa siguro nga may nagkakaigo nga koordinasyon sa lokal nga otoridad antes nagsulod sa Iloilo River. Suno pa sa iya nga para sa kaluwasan kag seguridad nila nga mga tripulante. Gin pahayag ni Dasas nga gid ang operasyon sa dalago nga pangisdaan bangod sang indi maayo nga kondisyon sa panahon kag mabaskog nga hangin plano nila nga magpabilin sa Iloilo River sa sulod sa 2 tub tub tatlo ka adlaw depende sa lakat sang bagyo kag sa advisory sa mga otoridad tungod sang may paabot nga bagyo eh hmm. eh para sa safety man sang tao kag sa safety man sang kumpanya mm -hmm. wala sa may disgrasya mm -hmm. dikto sa ko ng anti anti fishing ground kag tapos Tiki. palawan na okay, okay. balik-balik lang dire sa may karga na sa, truck kag dalon dire sa Iloilo fishing port mm -hmm. okay oh kag dira kay dirang baligyaan sa isda ang bulyom oh tapos din paget magluwas na akon damo pagin ang buliyom na mon Pura. manila oh